Good day mga sir, mga kabaro dyan, good day. May nag-PM kasi sa akin nung nakaraan about dun sa, di ba nag-topic ako nung nakaraan about sa mga qualification na pag-apply nyo from running vessel to offshore. So may nag-PM sa akin. Ngayon, meron daw siyang na-applyan na isang agency na humihingi ng bayad. So para sa akin, hindi ko kayo in-encourage about dun sa bayad. Diskarte nyo yan ha, wala na ako dyan, diskarte nyo yan. Pero meron talagang humihingi. So meron din akong nakilala na nagbigay at nakasakay din talaga. Pero para sa akin, labas ako dyan, diskarte nyo yan. Gusto nyo talaga mag-offshore mga sir, hanap muna kayo ng mga maliliit na company. Yung mga maliliit magbigay ng sahod. So wag muna kayo maghanap ng malaking sahod. Hindi talaga kayo basta-basta makakapasok dyan pag yung malalaking kumpanya na. Doon muna sa maliliit. Kung sa running vessel, nagsasahod kayo ng, halimbawa sa ratings, nagsasahod kayo ng 1.5 pataas. Mayroong mga company sa offshore na mga mababa magbigay. Baka may meron nga dyan, mga 900, 700 sa AB. Kung officer naman, sumasahod ka sa running vessel ng, sabi natin 6,000, chief officer. Sa offshore, malamang mga nasa 3 plus lang yan o 4,000 plus. So, wala ka talaga makukuha na sahod na gusto mo kung ano yung sahod mo sa running vessel. Hanap muna kayo ng experience doon muna sa mga mababang company. Tapos sa paghanap naman ng mga agency, eto share ko lang to ha, sa experience ko. Nag-apply kasi ako dati nung